Sa Japan, may isang alamat na nagsasabing kapag may babaeng nakatayo sa isang sulok ng kwarto, huwag kang titingin ng diretso sa kanya. Nakarinig ka na ba ng alamat ng Kado no Onna? Sinasabing may babaeng mahaba ang buhok na tumatayo sa mga sulok ng madidilim na kwarto. Hindi siya gumagalaw, hindi rin siya nagsasalita, pero kung sakaling mapansin mo siya at magtama ang inyong mga mata, magiging parte ka na rin ng alamat. At kung iniisip mong wala namang nakatayo sa sulok ng kwarto mo ngayon, sigurado ka ba? Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento, like at follow para di ka mahuli sa susunod na takot.